Another day, another lakwatsa with a purpose. Nitong September eighteen, twenty twenty-five, matagumpay na isinagawa ang Alay kay Lolo at Lola two point zero ng Saksi Ngayon at Sogo Cares sa Barangay Holy Spirit. Isang araw ng malasakit, pagmamahal at pagkalinga para sa ating mga mahal na lola at lolo. Sa pamamagitan ng libreng medical mission, daang-daang beneficiaries ang nabigyan ng check-up, gamot at suporta mula sa ating volunteer doctors, nurses at health partners. Isang malaking pasasalamat din para sa Barangay Holy Spirit at kay Kapitana Star Valmocina sa pagbibigay ng venue at suporta. At syempre sa ating mga sponsors, Sogo Cares at iba pang partners na naging katuwang upang maisakatuparan ang makabuluhang programang ito.
Salamat po, Ate Rica Maxilan.
Salamat po, sir.
Ah, patuloy po kami makipagtulungan para mas marami pa po kami proyekto na maibababa dito sa ating distrito. Makakasa po kayo na pagbubutihin ko po ang pagsiservisyo sa ating distrito. Maraming maraming salamat.
Isang makabuluhang lakwatsa ang naitala sa ating kwento. Dahil dito sa Lakwatsa series ng L M S K T V, hindi lang adventure ang dala, kundi kwento rin ng pagmamahal at malasakit sa kapwa. Another day, another lakwatsa, hanggang sa muli!